Ayun. Hey guys! Welcome back to Don Anthony Vlogs. Ngayong araw may exciting tayong i-unbox, isang portable blender mula sa Dreepor. Oo, tama ang narinig nyo. Portable blender ang pwedeng dalhin kahit saan. Perfect para sa mahihilig sa smoothies, shakes, at healthy lifestyle on the go. Ano kaya ang itsura nito? Gaano ka-powerful at sulit ba talaga ang presyo? Tara, huwag na nating patagalin pa. I-unbox na po natin. So ito na po siya mga guys, ang aking nabiling portable blender na mula sa Dreepor. So mayroon po tayong gunting dito. So gugupitin na po natin. Ayan. Safe naman po ang pagkabalot. Mayroon siyang bubble wrap. Ayan, ito na siya guys. Ayan. Tingnan nyo. Cute na cute. Ayan siya guys. Sa uh, portable juicing cup by Dreepor. Siya. Nakabalot siya. Ayan. Ayun. Wow. Meron siyang kasamang cable para sa charging po niya. So ititesting po natin to ngayon kung gagana ba siya talaga. So ito siya. Kita po natin, Dreepor siya. So nabasa ba, double click on the vote. So ito po yung cup niya. At saka mayroon siyang anim na blade. Guys, tingnan niyo guys. Anim na blade siya. So tama lang yung bigat niya. At saka ito yung charging port niya. Ito, yan, nasa ilalim siya ng ano. So, ititesting po na natin kung gumagana po ba. O, di ba? Ang cute. Pwede mo kahit saan dalhin, pwede mo lang ilagay sa bag mo. So, kukuha tayo ng, meron akong power bank dito. So, ititesting natin kung nagcha-charge din po ba siya. So, ayan. Swak na swak po to sa inyo guys, kung mahilig kayo sa mga fruit shake. So, ayan, umiilaw po siya guys. Ayan. Ayan, so i-charge po muna natin kahit one minute lang po. Ayan. So, ito po siya. Ang galing, ganda. Masubukan ko na to bukas. Makabili ako ng fruits. Kung ano pwede kong i-shake bukas. Ayan. Oh, pwede na nga siguro to. Kahit saglit lang, try natin. So, nakalagay po dito is double click on the button. So, dalawang beses pa natin pindutin po siya para gumagana. Ayan. Ayun. Gumagana guys. Tingnan nyo naman. Galing. Kahit baliktarin mo siya, ganon, pwede. Ayun. Oh, yan. So, ang ganda. So, huwag nyo na patagalin pa. Bumili na kayo ng Dreepor Portable. Sulit na sulit yung presyo. Tsaka maganda yung product. Guys, yun ang, huwag na kayong magdadalawang isip pa. Bumili, bumili na kayo ng portable Dreepor Blender. So yan, nakikita po natin guys, gumagana po. Tsaka malakas yung ano, malakas yung makina. Malakas yung ano, yung ikot. At ayun na mga ka-vlog, na i-unbox na po natin ang Dreepor Portable Blender. Sulit ba? Para sa akin, panalo sa portability at style. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe sa Don Anthony Vlogs para po sa mas marami pang unboxing at reviews. Kung may suggestion kayo o products na gusto nyong i-feature, i-comment nyo na lang sa baba. Salamat sa panunood at tandaan, stay curious, stay adventurous. Kita-kits tayo sa next vlog ko. Bye-bye!